Ito ang panimula para sa nakakarami. Memoryado ko ang kwento na sa Bibliya sinabi. Hindi lang haka-haka o kaya ay sabi-sabi. Tunay to na nangyayari kaya aking sinasabi. Gusto kong malaman mo kung ano ang totoo. Tayo may minanang kasalanan, yun ang totoo. Sino man ituro ng daliri o isipan mo, mananatiling marumi kahit palinisin mo. Kasalanan ni Adan, kamatayan ang hatid. Habambuhay pagkawalay, naku po o kapatid. Napakasakit nung mensahe marinig. Sa impyerno bagsak mo dahil di ka matuwid. Kasalanan ay bangin na di kayang tawirin. Mangangailangan ka talaga ng taga-sagip. Sa daan na masikip, buhay naman kapalit. Kabutihan ng Panginoon sa akin ang sumagip.
Ang lahat ay luluhod sa pangalan mo. Oh, eh, oh, eh, oh. Dadakilain namin ang kabutihan mo. Oh, eh, oh, eh, oh. O Panginoong Diyos, Ikaw ay hari ng mga hari. Sa presensya mo kami lahat ay mamamalagi. Pupurihin ang pangalan mo, O Jesus. Purihin ang Panginoon.
Sound check, liriko na makalangit. Libo-libong boses na sa langit umaawit. Uulan ng bara kataga mula sa awit. Sa pagbabalik ng hari, lahat mapapaawit. Araw-araw umaapaw, umaalab na damdamin. Balang araw, bawat araw, si Jesus kasama natin. Lakas ng kabataan, huwag mong sasayangin. Takbuhan ng kasalanan, mas piliin manalangin. Dumaan man sa dilim o lumusong sa baha, di ako mangangamba kahit takot sa palaka. Kay dami ng pagsubok pero di magigiba. Di rin mapapagod, Diyos ang aking kasangga. Ikaw na naniniwala, tanggapin mong malugod. Kaligtasan ay kay Kristo lang, wala na kasunod. Ang lahat ng susunod, kahit na sino ka pa. Kita-kits tayo sa langit, ang lahat ay lumuhod.
Ang lahat ay luluhod sa pangalan mo. Oh, eh, oh, eh, oh. Dadakilain namin ang kabutihan mo. Oh, eh, oh, eh, oh. O Panginoong Diyos, Ikaw ay hari ng mga hari. Sa presensya mo kaming lahat ay mamamalagi. Pupurihin ang pangalan mo, O Jesus. Purihin ang Panginoon. Ang lahat ay luluhod sa pangalan mo. Ay luluhod sa pangalan. Dadakilain namin ang kabutihan mo. Kay buti-buti mo. O Panginoong Diyos, Ikaw ay hari ng mga hari. Sa presensya mo kami lahat ay mamamalagi. Pupurihin ang pangalan mo, O Jesus. Purihin ang Panginoon. Purihin ang Panginoon.